Mikatag karon sa social media ang mga post kalabot sa Fair Matrix sa Jansan. Gipakatag kini sa mga katauhan aron do na sila'y basihan matag mag-commute. Kahin umduman, nga obserbasyon sa pipila ka commuter nga walay taripa ang kadaghanan sa tricycle. Rason kini nga adunay pagpulong nga buhaton aron hisgutan ang pagbutang og taripa sa matag pampasaherong sakyanan ilabi sa mga tricycle siguro para sa kasayuran pa more no sa ato ang mga mananakay kasi syempre Uh, di man sila tricycle driver niya na ay kopya ato. But um, atong ipakalat no, sa social media ang kaning tulong uh, fair matrices. Ang mga nagkatagkaroon sa social media, warning matod pa alang sa tanang mga driver. Nga tumano na ang 15 pesos nga pamasahi sa unang upat ka kilometro o dugang piso matag kilometro. That should serve as a warning to all, especially sa mga tricycle drivers, especially sa mga kolorong, niya uh, mag na ang city uh, soon enough no bisan dili pa mao ang full implementation hangyo sa LGU Jansan sa mga driver nga hinay-hinay na sila og comply sa maong taripa aron luwas sa bayulasyon in the heart of changing lives kini si brigada Liza Labaho sa brigada news Jansan. brigada news